To. Ayan, tapos. Dami na namin dito. Nagugustuhan nila yung trabaho natin mga Pilipino. Pera lang ako ha. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Bira. Sayang, nakita mo ba yung langaw? Nakita mo yung langaw? Daming langaw ah. Yun, magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, medyo pasintabi po sa mga kumakain kasi meron kaming hinahunting na mga langaw na nakapasok dito. Ang lalaki, mga bangaw talaga, ano, mula sa labas. Hinahanap ko, eh, meron tayong ano, gamit, ano, pang silya elektrika sa kanila, makukuryente sila rito. Pagka nakita natin sila. Asan na ba yun? Meron dito eh. So huntingin natin mga kainags, ano, kasi pagka nandito ako, hindi lumalabas. Pero mamaya pag nakaupo ako, lalabas yun. Saka natin kuryentehin. So coffee muna tayo pansamantala. Ikaw, ayaw mo lumabas? Gusto mo lumabas doon sa ano? Ha? Labas ka doon. Kasi uupo si Mahal na Reyna dyan. Pupwesto yan. Nasa washroom lang. Ano? Yan. So mag-coffee muna tayo mga kainags, ano? <laughs> Grabe, no? Pati paghunting ng langaw, ginagawang content eh, no? <laughs> Hindi, syempre para doon naman sa mga wala pang idea mga kainags, no? Dito kasi sa Canada, wala akong napapansin. Yun! Aha. Wala kasi ako napapansing langaw rito pagka winter, malamig ang panahon. Napapansin ko lang to pagka ganitong mainit, yung mga nabubulok yung mga pagkain. To. Tapos kang langaw ka sa akin ngayon. Yun! Saan na ba yun? Ba nawala ah. Yun. To. Oo, to. Di ka na makakawala ngayon. Di ka na makakawala ngayon. Grabe yan. Tapos. Ayan na siya oh. Kuryente na. Kuryente na. Oh. Ayos. So yan na mga kainags, oh. Kuryente na oh. O, pasintabi po sa mga kumakain, ano. Nakahuli kami ng malaking langaw. Oh, kita ang kuryente siya. Actually, pangatlo na to sa nahuli kong langaw dito sa loob ng bahay, no. Nakakapasok yung langaw pagka nilalabas namin si Sayon eh. Nakakasalisi. Eh, syempre ngayon kasi pag ganitong mainit ang panahon nako, nagkukulture yung mga langaw mga kainags, ano? Nagsisibulan. Kaya minsan di maiwasan pumapasok sa loob ng bahay natin. Pero meron tayong sandata mga kainags ito. Ang pangkuryente, silya elektrika, raketa tennis ball. Raketa tennis. Yan. Bah, meron na naman, meron na naman, meron na naman langaw. To. To. Yun! Tinamaan ko. Tinamaan ko sa may langaw. Yun. To. Oh, yun, oh. Dali.
Ayos. Actually, yung mga bintana namin dito mga kainags, may mga screen yan, ano? May mga screen yan. Kaya katulad ng nabanggit ko kanina, kaya nakakapasok yung mga langaw na ito. Kasi pag binubuksan natin yung pintuan para makalabas si Zion, pagbukas natin, yung screen kasi binubuksan natin yan, eh, pati pintuan. Minsan nakakapasok. Zion, come here, buddy. Let's go. Kain ka muna, teka muna. Yan, katulad yan, nakabukas tong mga screen mga kainags, ano? Tanggalin muna ito. Naglaro sa ano eh. Naglaro sa damuhan na walang damo. Tara, let's go. Pasok ka na. Yan, so dyan nakakapasok yung mga langaw pagka may mga time na ganyan mga kainags. Ano? Let's go, buddy. So, papakainin ko lang si Zion mga kainags, ano? Yan, oh. Mga karne. Yan. Pakain na natin to lahat kasi ano eh. Madaling masira itong mga ano pag ganitong mainit. Although nakalagay naman siya sa fridge. Come here, buddy. Come here. Here. Ah, you like it? Sarap na. Dali lang ano. Gugupit-gupitin ko muna to. Hindi, magtira tayo kasi masyadong marami. Ito mamayang gabi na lang to. Yan. Beef. Nako. Para sa ating napakagwapong alagang aso. Ano, nagutom na ba yung baby ko na yan? Ha? Gutom na yan? Kakain. Kakain na yan, ano? Sandali lang, ano, ha? Yan, ganun talaga mga kainags, ano? Pagka mahal natin yung ating alaga, nako, syempre yung parang yung kinakain, hindi pala parang, no? Yung kinakain nating mga tao, ay gusto rin nating ipatikim sa ating mga, ayan, no? Mga alagang aso, mga mahal natin. Ba, parang may napapansin ako, may langaw na naman, ha? May napansin ba kayo? Parang may napansin ako, ah. So anyway, pakainin ko muna si Zion bago natin problemahin yung langaw na naman. Yun ang langaw, daming langaw dito sa bahay, ano? <laughs> Bira, oh. So sandali lang mga kainags, papakainin ko lang to. Ano, sandali lang, ha? Sandali lang. Halo lang natin to, ano mo. Kainin mo to, ha? Lahat to, kainin mo, ano? Ano, ha? Kainin mo lahat to. Halika na, doon tayo. Let's go. Halika rito. Ah, dito ka sa ano mo. Dito? <laughs> Mamaya ka na pumasok. Pag aalis na ako, ayan. O, kainin mo na yan. Eat. Ba? Ganado kumain ang baby boy. Gusto mo? Sarap, no? O, sige. Diyan ka muna, ano, ha? Diyan ka muna. Itong isa na to, ang taba, mga kainags, oh. Nadali ko, oh. So, yun na. <clears throat> Ito na yung hugasan natin, mga kainags, ano? <laughs> Iniwanan na tayo ng hugasan ni Mahal na Reyna. <laughs> Hindi, nagmamadaling pumasok eh. Ako kasi mamaya-maya pa ng konti pasok ko, no? Yan, tsaka ako naman talaga naghugas ng mga pinagkakainan namin ni Mahal na Reyna. Ako na yung umako. Bihira naman, oh. Hindi pa ako nakapaghugas ng mga hugasan ko eh. May naispatan na naman akong langaw, mga kainags, oh. Yari ka ngayon. Huli ka. Huli ka, dong.
Ang daming langaw ah. Pagkatapos ko matodas yung iba, saka naman naglalabasan yung iba. Bah, ang bihira oh. Pang-pito. Pang-pito na siguro to, no? Pang-pito ba o pang-walo? Hindi ko na matandaan eh. Pero pito, ganyan. Mukhang malilate pa yata ako sa kakapatay ng mga langaw rito ah. Bihira. <laughs> Ay, nako po. So, papasok na tayo mga kainags, ano? At meron na lang tayong 40 minutes para makarating dun sa ating trabaho. Sigurado nito, tatakbo na naman ako pagka parking natin, ano? Pasensya na kayo mga kainags, medyo maingay yung loob ng sasakyan natin kasi yung aircon gumagana. Eh, mainit, mainit ang panahon ngayon kaya kailangan natin yan. Grabe. Painit na ng painit ang panahon ngayon, ano? Pero hindi ako nagreklamo mga kainags, ano? Kumbaga sinasabi ko lang sa inyo, mainit na ngayon kaya masarap magsuot ng mga sando, ng mga maninipis na damit. Yung iba hindi na nagsusuot ng pangitaas na damit, ano, yung mga lalaki. At gagawin ko rin yan. So papasok na muna ako mga kainags, sino tayo magkita sa trabaho, ano? Oh. Yan, so bumiyahe tayo ng 10 minutes. 10 minutes yung biyahe natin mula sa bahay mga kainags, ano? Yan. Ayos. Mabuti na lang walang mga traffic-traffic dito, no? Meron traffic dito, mga ano lang, mga stoplight. Yun lang yung traffic. Doon lang tayo natatraffic. Pero natatraffic din tayo minsan pag may mga accident, ganyan. Pero hindi naman yung sobrang traffic. Nagagawa naman ng paraan ng mga otoridad. So mga kainags, ano, break time tayo ngayon, ano. Yan, tinapay lang tayo ngayon kasi meron kaming kanin kanina kaya lang wala kaming ulam. Meron kasi akong pinritong isda doon, kaya lang kinain naman ng ating mahal na reyna nung nagutom. So ito yung ulam natin mga kainags, oh, mansanas, tapos yung itlog na nilaga natin kanina, tatlo. Saging, yan, tapos tinapay. Tsaka syempre hindi mawawala yung coffee mga kainags, oh, sarap niyan. Ngayon, kung napapansin nyo, nagbablog na ako rito sa loob ng ano namin, ano, sa loob ng aming lunchroom. Yan, dito natin lagay. Yan, dito natin lagay. Yan. Lunchroom kasi may tao doon eh. So, nagpaalam kasi ako sa operation manager namin, hindi sa supervisor. Sa mas mataas sa mga supervisor, operation manager mga kainags. So, sabi ko sa kanya, pwede ba akong mag-vlog sa lunchroom during my break? Tapos nakatutok lang sa mukha ko, syempre, tapos sa wall. Yan. So sabi niya, napaisip siya, sabi niya, o nga no, naka-break ka, Tapos magbablog ka. Tapos sa lunchroom. So kasi bawal mag-vlog sa operation, sa baba, sa operation during, especially pag nagtatrabaho ka, bawal mag-vlog mga kainags. Siyempre maapektuhan yung trabaho. So sabi niya, oo nga no. Sabi niya, sa tingin ko wala namang problema doon, ano, as long as naka-break ka. Tapos at saka importante, hindi tayo nakakaistorbo ng mga ibang katrabaho natin na naka-break din, 'di ba? So kanina kasi may ano rito, may puti na nagbe-break. Hindi muna ako nag-vlog. So hinintay ko muna siyang matapos. Nung umalis na siya, yan. So nag-vlog na ako. Siyempre hindi tayo nakakaistorbo, di ba? So meron namang iba rito, may mga kasama tayo nagbo-vlog, may mga kasama tayo nagbe-break dito, mga kapwa natin Pilipino. Pero nandun sila, malayo. At least hindi tayo nakakaistorbo, di ba? So yun naman, natuwa naman ako kasi pumayag na yun nga, mag-vlog ako dito sa ano mga kainags, ano, dito sa lunchroom. Eh, pero pagkatapos natin mag-break, hindi na tayo mag-vlog. <sighs> At least kahit papaano nakikita nyo ako pagka nagbe-break, pagpapasok. Dati puro pagpasok lang sa trabaho yung nakikita nyo sa akin, di ba? Pero hindi nyo na nakikita kung ano yung ginagawa ko dito sa loob. Kaya ngayon kahit pag naka-break ako, nakikita nyo na rin, di ba? Sarap oh. Sarap, tapos coffee. Tapos itlog mga kainags, oh. Sarap. Natuwa nga ako eh dahil pinayagan na ako mag-vlog dito eh. Kahit pa paano. Bah, mukhang dumadami na yung mga tao rito ah. Break time kasi ngayon mga kainags, mga kasabay natin na pumasok. Pero pag may mga umupo na rito sa likuran natin, halimbawa may umupo na sa likuran natin, papatayin ko na yung camera. Siyempre, respeto natin dun sa mga kasama nating nagbe-break na baka ayaw sa camera, di ba? Pero usually, bihirang-bihira naman kami magkasabay-sabay rito. Sarap oh. So dati mga kainags, no, way back in 2011, 2012, nung dumating kasi ako rito sa trabaho namin, April 2011, ilan lang kaming Pilipino rito? Lima lang kaming Pilipino rito, no? Tapos lahat sila permanent resident tsaka Canadian citizen. Ako lang yung contract worker na Pilipino dito way back in 2011. Tapos pag nagmi-meeting kami rito, kaming mga Pilipino, tatlong Pilipino, apat na Pilipino. Parang nasa isang sulok lang kami, ano? May tao pala.
Nasa isang sulok lang kami mga kainags. Tapos karamihan, iba puro puti, yung iba mga ibang lahi. Yan, natatandaan ko yun, 2011, grabe, 12 years na, no? 12 years na. Dito rin kami dati nagmi-meeting kasi. <laughs> Baka nandun lang kami minsan. Tatlo kami noon eh, no? Tatlo kaming Pilipino. Yan, shoutout kay ano, no? Kay Ian Pabon. Tsaka kay ano, kasama namin si Rainier. Tapos meron pang isa noon eh. At sa freezer naman siya. Ano ang pangalan, kalimutan ko na. Tsaka shoutout din nung kay, ano, kay Mang Danny, ano. Yan, lima lang kami dati dito nung time na yon na Pilipino. Eh pero ngayon mga kainags, ang dami na namin dito. Grabe, ano. Dami na namin dito. Parang <laughs> basta marami na kami mga Pilipino kasi syempre nagugustuhan nila yung ano eh. Nagugustuhan nila yung trabaho natin mga Pilipino mga kainags, ano. Malupit magtrabaho. Pera lang ako ah. Pera lang ako, hindi ako kasama doon sa malupit magtrabaho. <laughs> Baka tumingin mga kasama ko, tumatawa na naman ako mag-isa. Medyo malayo eh. Hindi nila ano, kasi nag-uusap-usap sila. Sarap ng kape. Kaya ano mga kainags, tsaka dito, karamihan dito sa mga trabaho namin, meron tayong tinatawag na seniority. Pag sinabing seniority, yun yung priority. Kung sino yung unang dumating, senior, priority. Laging, si halimbawa, nag-file ka ng leave, ikaw yung unang pagbibigyan, yung seniority. Yung tinatawag na loyalty benefits, parang ganon. Seniority first. Siyempre, para ano yun, credit yun sa pagiging ano mo, no, pagiging loyal sa isang kumpanya. Kaya katulad nung pandemic, nag-lay off, di ba? So, natira yung mga senior. So, sa senior na yon kasama ako sa seniority. So, marami tayong mga tropa rin na na-lay off. Pero nung bumalik na yung ano, bumalik na yung normal ano, hinire din sila ulit. Nandito na uli sila. So, di ba? Tuloy ang ligaya, tuloy ang buhay, di ba?
Ganun din naman, di rin naman kayo nananalo sa amin.
Yabang nun ah.
Nag-aaya mag-table tennis.
Kaya tropa ko yun eh. Mahangin din eh. <laughs> Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano. Nag-ano ako dito, nag-resign ako rito. Nag-resign ako noong 2013 kasi nga dahil hindi kami mape-permanent residence dito sa trabaho namin. So nagpaalam ako, sabi ko alis muna ako, maghahanap muna ako ng isang kumpanya na pwede akong mag-apply or maging eligible sa pag-apply ng permanent residence. At doon na nga ako napunta sa Boston Pizza Stony Plain.
Kaya no, after 2 years sa Stony Plain, Boston Pizza, hindi naman ako nag-resign kaagad doon. Nag-part-time muna, nag-part-time ako sa Stony Plain, Boston Pizza. Kasi nga, lumipat na kami dito sa ano no, sa Edmonton. Dito na kami tumira nung nadala ko yung family ko. Tapos yun, parang 5 days ako dito, tapos one day ako sa Boston Pizza. Hanggang sa nag-resign na ako sa Boston Pizza. Tapos nag-start na ako dito mag full-time. Nagbawas din ako ng isang araw pala. Nag 32 hours na rin ako rito. Nung na-stable ko na yung lahat-lahat. Na-hire pa rin ako kasi siyempre maganda yung performance ko nung umalis ako rito kaya na-rehire ako. So yun nga pala mga kainags, ano, dumating na si Jedi Cycle, kasama natin ngayon.
Magandang hapon.
Yun, ayos. Ano, coffee ka? Lamig ano?
Coffee break lang, naantok ako eh.
Yeah. So, sinasabi ko kasi sa kanya mga kainags na pwede na tayo mag-vlog dito. Pwede ka mag-vlog dito basta yung hindi tayo nakakaistorbo sa ibang tao.
Pwede naman nagtatrabaho dyan. Hindi.
Ay, hindi pwede.
Dito lang.
Bawal. Bawal yung camera sa operation. So, during break time lang.
Oo.
Tapos, basta importante, wala tayong naiistorbo ng mga nagbe-break. Yeah.
Ayun pa naman gusto natin.
Yung alin?
Mga istorbo.
Kaya nga eh, mga istorbo eh. <laughs> Bihira ka talaga. So by the way mga kainags, ano, si Jedi Cycle, merong YouTube channel yan. Isa sa mga kaibigan natin na sumuporta sa atin nung nagsisimula pa lang tayo. At saka maraming maraming salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa kanya. Thank you very much.
Ay, maraming salamat sa mga subscriber ni Inags.
Na nag-check sa kanya, channel niya. So, oo nga, oh, ayos, kalahati na lang, limang ano na lang.
Dumami na, 500 na subscriber ko. Kalahati yun. Hindi na lang.
So mga kainags, ano, Jedi Cycle, yan. Pakicheck yung channel niya, pakicheck yung channel niya. Tapos meron ka i-upload, di ba? Mag-upload ka, di ba? Galing ka ng ano eh.
Oh, ang bagal kong mag-edit eh.
Kasi syempre may mga maliliit pang ano, may mga maliliit pang bata si ano eh.
Tapos na, pero nache-check ko pa eh.
Check mo pa. Ayos yun. So panoorin natin mga kainags, ano? Check natin yung YouTube channel ni Jedi Cycle.
Gamit na gamit na ang GoPro mo.
Oo nga, oh, wasak na nga oh.
Pinapahaba mo yung coffee break ko eh. Alis muna ako mga kainags.
Abay, tanto lang. Alis ka na muna.
Oh.
O sige, break ka na.
Sige mga kainags.
Nakaw na sandali lang ba yan? Nakaw na sandali.
Oh, kape lang. Inaantok ako.
Sige, sige, sige. Yan, nag-coffee lang siya kasi <laughs> nilamig.
Nasa pag-usap naman, hindi ko naman gunatan.
Oo.
Kaso yung pinost sa Facebook sa group eh.
Yan, so alis na tayo mga kainags, ano? Marami ng tao rito. Nakaka-istorbo na tayo. Alis na ako.
Ayaw lahat mag-unahan.
<laughs>
Kaya si Louie na lang doon, ako na lang mauna.
Yan, alis na tayo, balik na tayo. Balik na ako sa trabaho ah.
Yun, uwi na tayo mga kainags, ano. Grabe, no? May araw pa. Pero gumagamit ako ng ano ngayon, ng flashlight ng cellphone ko mga kainags, ano. Pero maliwanag pa. Para lang sigurado ano, maliwanag yung mukha ko sa pag nanonood kayo, syempre. Ayoko yung medyo nag-aano eh, madilim. Pero maliwanag pa naman, nakikita nyo naman yung likuran natin, ano. Medyo mahangin nga lang ng konti. Ah, hindi pala konti, malakas. Tapos yun. So by the way mga kainags, ano, itong company ko, siguro baka may nagtatanong sa inyo, umalis na ako dati dito, bakit bumalik pa ako? Tapos syempre yung trabaho namin dito mahirap, 'di ba? Nabanggit ko nga rin dati mahirap pero masaya ka, basta masaya ka naman kahit mahirap, 'di ba? Walang problema, tsaka masaya ka sa mga kasama mo. Ang tanong ko lang kung masasaya yung mga kasama ko sa akin. <laughs> Ang bihira, no? Ang bihira. At saka isa pa mga kainags, ano, kaya nagustuhan ko na rin dito sa company ko. Kasi ano eh, komportable ako, tsaka masaya. Hindi lang masaya, no, kasi sa trabaho, para bang wala kang ka-pressure-pressure. Para sa akin, ah. Tsaka napakababa nung per hour na gagawin mo rito. Kasi may mga quota kami rito, no. Dapat ma-hit mo yung quota sa loob ng isang oras. Pero napakadali lang mga kainags dahil kung ikukumpara natin dun sa ibang ano, kung ikukumpara natin dun sa ibang warehouse, yung per oras nila napakataas. Kaya nga nakausap ko dati si ano, si Mark Carino, no, kay Idol Mark Carino. Nagulat siya nung kinuwento ko nga sa kanya na yung per hour namin dito sa trabaho mababa. Nagulat siya, ha? Napakababa naman nung ano nyo, nung per hour nyo na kailangan makuha. So isa yon sa mga kung bakit dahilan kung bakit eh parang gusto ko ng siguro bakang parang ano, no, sa akin sa ngayon lang mga kainags, ano, gusto ko na magstay dito, no, baka ito na yung forever na, hindi naman forever, no, hanggang sa mag-retire siguro ako. Or siguro yung hanggang kaya pa ng katawan ko na magbuhat, dito pa rin ako sa Gordon Foods. Yan. Pero kung sakaling hindi ko na kaya siguro, pag tumanda na tayo, no, yung siyempre eh, hindi na kaya ng ating mga buto ang pagbubuhat, yung mabibigat na trabaho, siguro saka na ako lilipat ng ibang siguro department or section. Pero alam niyo mga kainags, ano, hindi ako yung tipong ano, yung naka ano sa office. Hindi ako yun eh, yung magko-computer, mga paperworks, hindi ako yun, hindi ko linya. Hindi ako masaya. Hindi ako masaya sa mga ganun, ano, kasi ang gusto ko yung mga laborer lang na trabaho ang gusto ko eh, pero masaya. Pero yung halimbawa, papaupuin mo ako sa isang table, kaharap ang computer. Hindi, ayoko ng ganun, hindi ako masaya, parang Wala. <laughs> Baka ano, baka maganda buli-bulilyaso pa yung mga gagawin kong trabaho, ano. <laughs> Amira. So yun, kaya eto maganda rito, maganda. Tsaka marami rin ako mga kasamahan dito sa trabaho na ano na nanggaling sa ibang mga company na nagulat sila nung dumating sila rito, biglang bumaba yung per oras na tinatrabaho nila. Ibig sabihin tinatrabaho yung, halimbawa, magbubuhat ka ng, halimbawa sa isang oras eh, kailangan makapagbuhat ka ng 112 per hour. Kasi sama-sama na yan, merong malaki, merong maliit, isang count lang yan. Yan, tapos syempre, kaya marami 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 mga lumipat dito na ano, na parang ano sila, satisfy, gusto nila, mababa, walang pressure. Para sa akin, walang pressure mga kainags, ano. Walang pressure. Tsaka yung mga supervisor dito, mababait mga kainags, mababait. Mababait. Basta ano, yun ang masabi ko. Hindi ko naman sa binubuhat yung bangko ng kumpanya ko dahil dito ako nagtatrabaho, ano. Sinasabi ko lang dahil totoo mga kainags, ano. Kung ikukumpara natin sa ibang warehouse, isa to sa mga magaganda at mabababa ang ano, ang per ora para ma-hit mo yung incentives na sinasabi. And tsaka ano, no? Halimbawa dito eh nag-apply kayo or merong nagpasok sa inyo rito. Pag natapos nyo yung 6 months na na-hit nyo yung incentives, yung nagpasok sa inyo magkakaroon ng $500. Yan. Kaya dun sa mga gusto mag-apply dito mga kainags, ano, pag wala kayong ano, referral, apply kayo rito, wala kayong referral, ilagay nyo lang yung pangalan ko. Yan. Para ano, para kung malampasan nyo yung 6 months, na ano kayo, or 6 months ba o 3 months, basta maano kayo, ma-regular kayo, meron akong $500 mga kainags, ano, walang kahirap-hirap. <laughs> Yun. Aba eh, di ba? Eh, pinopromote ko naman tong kumpanya ko mga kainags, ano, di ba? Yan, oh. Pinopromote ko yan. Aba, sana gawin naman ako endorser nitong ano, no, kumpanya ko, ano. <laughs> Yan. Amira, no. <laughs> Yan, oh. Ano, doon sa mga ano, mga walang referral pag nag-apply kayo rito. Meron kasing nakalagay na referral doon sa application yata, no. Lagay nyo lang, ano, pangalan ko. <laughs> Hindi, joke lang mga kainags, ano. Whew, so maaga pa, may araw pa mga kainags, ano, uwi na ako at maraming maraming salamat sa panonood, ano. Naghihintay na sa akin si Sayon doon. So hanggang sa muli mga kainags.